Mga ka-Republic, nasa Riga, Latvia na ang Gilas Pilipinas kung saan, sabi nga ni Coach Tim Cone, the real battle begins. 2 araw mula ngayon ay mapapasabak ang ating national team at makikita ang kanilang mga natutunan sa tatlong tune-up games bago ganapin ang Olympic qualifying tournament. Isang tune-up game lang ang naipanalo ng Gilas at ito ay laban sa Taiwan Mustangs. Sa totoo lang ay inaasahan naman talaga na walang ibubuga sa Gilas ang local team na ito mula sa ating karatig bansa. Nasimulang masukat ang kakayahan ng ating national team nang mapalaban sila sa dalawang European team. Una ay sa koponan ng Turkey, semplang ang Gilas, ngunit dito unang na-realize ng foreign teams na ang kasalukuyang Gilas team ay hindi na tulad ng dati na kaya nilang tambakan. Higit pang husay ang ipinamalas ng mga bataan ni Coach Tim Cone laban sa koponan ng Poland, kung kaya pinakaba naman ng Gilas ang home team. Nang garutihin ni Tim Cone ng mga packing shit ang kanyang mga players, nagising ang dugo ng Gilas. Narito ang pananabo ni CTC sa isang timeout ng ating national team.
Anymore. Not even fucking hustling to get back.
Ayan, kitang-kita po natin kung paano ibababa ni Coach Tim Cone ang Gilas players.
You didn't even come to the help on that pass. Nothing.
Kasi nga,
This isn't about, hey, yeah, let's go, let's go. That's bullshit.
depensa and at the same time ay hindi nakukuha itong start up game ni Coach Tim Cone dito sa laro ng Gilas.
It's about fucking doing your job, fellas. You expect, we look like an Asian team right now.
Kasalukuyang lamang po ang Poland laban sa ating pambansang koponan.
We look like a team that play in Asia and European. Right now, that's what we haven't looked at all day.
Kaya galit na galit si Coach Tim Cone at ito sinasabon yung mga fucking shit na naririnig sa mga sermon ng ating national coach at hindi na natin ito masisisi kasi malaki ang nakataya dito sa tune-up games na ito.
Now that's what we look like. This is the way they expect us to play. And we're gonna fucking play like this. We have no fucking chance. Get your heads out of your ass. Let's start playing.
Gaya na ng alam nating lahat, muling natalo ang Gilas laban sa Poland. Ngunit walang dapat ikahiya sa pagkatalong ito ng ating national team. Naipakita ng Gilas, kaya na nilang makipagsabayan sa mga European team. At ang natutunan nila sa tatlong tune-up games ay siya nilang babaunin dito sa Latvia. May mga bumabas kay Coach Tim Cone, umiiral naman daw ang ugali nitong ilang players lang ang pinaglalaro. Ang gagaling daw nina Mason Amos at Kevin Quiambao pero ibinabangko lang daw ni CTC. Si Mason Amos ay isa sa mga paborito ni Tab Baldwin sa Ateneo. Si Kevin Quiambao naman ay MVP sa UAAP at isa sa naghatid sa La Salle sa UAAP Championship.
By the way, magiging magkakampi na sa La Salle ang dalawang ito dahil iniwan na ni Mason Amos ang Ateneo at lumipat na ito sa La Salle. Itatakil natin ang isyong yan sa ibang araw. Anyway, kahit po ang coach ng Poland ay umamin na ibang level na ang laro ng Gilas. Well organized daw ang team ni Coach Tim Cone at nagbigay ito ng warning sa magiging kalaban ng ating national team sa Olympic qualifying tournament. Threat daw ang Gilas kahit sa mga kupunan ng number 6 Latvia at number 23 Georgia. Pero sa kabila po ng mga papuri mula sa mga European coach ay heto pa rin ang mga bashers na akala mo'y pagkagagaling. Baka nga kahit sa Barangay League ay hindi pa kayo nakapag-coach, pero kung pumuna kayo sa Asian Games Gold Medalist coach ay wagas na wagas. Nang matalo noon ang Gilas sa elimination stage sa Asian Games laban sa koponan ng Jordan, kung ano-ano ring patutsada ang ikinuda ng mga bashers. Idinamay pa si Justin Brownlee na wala raw talagang binatbat kay Rondae Hollis Jefferson na naturalized player ng Jordan at import din ng Talk and Text sa PBA. Pero ang hindi alam ng marami, diskarte lang iyon ni Tim Cone. Dahil nang muling magharap sa finals ang dalawang team, nangamote na sa depensa ni Chris Newsome si Rondae Hollis Jefferson. Hindi natin alam ang barahang itinatago ni Coach Tim Cone dito sa kampanya ng Gilas sa Olympic qualifying tournament. Mahirap daw talagang mamaster ang triangle offense ni CTC. Posible raw na ito ang dahilan kung bakit hindi masyadong nagagamit sina Mason Amos at Kevin Quiambao. Ngunit ang dalawang ito'y parehong kabataan pa at parehong may mataas na basketball IQ. Maaari ring itinatago ni CTC ang dalawa upang hindi ma-scout ng kalaban. Alin naman ang totoo, bilang Pilipino'y tigilan na sana ng mga bashers ang negatibong kuda laban sa Gilas. Mabibigat na kupunan ang kakaharapin ng Gilas at suporta natin ang kanilang kailangan. Hindi yung mga pintas ninyong akala mo'y kung sino kayong magagaling. At dito naman tayo sa isa pa nating update. Kumpirmado nang sasali sa rookie draft ang MPBL MVP at Giant Lantern star player na si Justin Baltazar na kilala rin sa moniker na Balti. Nagkumpirma ng pagsali sa draft ang La Salle Green Archers product na masigurong ang Converge Fiber Xers ang first pick sa rookie draft. Ang Converge naman ay pinaniniwalaang nagtanking upang makuha si Baltazar. Heto ngayon ang nakakatawa. Sa mga lumalabas na report, sinabi ni Coach Aldin Ayo at team manager Jacob Lau, hindi pa raw set in stone o hindi pa sila nakatitiyak na si Justin Baltazar na nga ang kanilang magiging first pick sa rookie draft. Pagmimitingan pa raw nila.
Hindi po totoo yan. Kaya nga sila nagpatalo sa buong dalawang conference ay dahil kay Balti. Bata ni Governor Delta Pineda si Baltazar, naglalaro ito sa Giant Lanterns na pagmamay-ari rin ng Pampanga Governor. May malapit na kaugnayan si Gob sa Converge at muntik pa nga siyang maging team governor nito sa PBA. May mga humarang nga lang. Kaya sa ating palagay, noon pa'y nakaplano na ang pagkuha ng Converge kay Justin Baltazar. Gugustuhin ni Governor Delta na mapunta sa mabuting kamay ang kanyang paboritong manlalaro. Ayaw ng gobernador na mapunta si Baltazar sa ibang team dyan, tapos ay ipamimigay lang sa iba. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out sa iyo, Rosemary Juan, at sa iyo rin, Bia. Happy watching. Happy watching din sa iyo, Crescenciano Vidal. Wala tayong alam dyan sa mga trade na yan. Romeo Conchada, tama ka. Manahimik na lang yung masyadong magagaling. Herminia Balingit, malaki talaga ang improvement ng ating national team. Donald Borlagatan and Jose Rodrigo, shout out sa inyo mga idol. Shout out din sa iyo, Norman Flores. God bless din sa iyo, Erwin Santiago and Romeo Conchada. Shout out sa inyong dalawa. Sa iyo rin, John Ang. Salamat, idol. At sa iyo, Michael D. Salamat, nariyan ka uli. At sa iyo rin, Wilmer 7798. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.